Kumbaga, dahilan kaya na nag-decide siya na finally na-influence mo ba siya para tumakbo na bilang senator?
Ako po, eh, kaibigan lang na nagbibigay ng mga konting advice, but at the end, si Kuya Will pa rin po yung nag-decide para sa sarili niya. At nakita ko naman yung puso niya para sa bayan, puso sa mga mahihirap. Nakita niyo naman yan eh, naramdaman na ho yan. Hindi ho yan kayang imbentuhin. Nararamdaman ho yan ng mga tao. Kaya sa tingin ko, naramdaman nila yung intensyon ni Kuya Will. Yes, sir.
Reaction, dalawa kayo ni Kuya Will na tumatakbo from ano, Wil to Win. Grabe talaga ang serbisyo niyo para sa publiko.
Para sa akin, nasa sa tao yan eh. Kasi sabi ko nga, track record eh. The thing will speak for itself, res ipsa loquitur. Yung bagay na yung magpapakita eh. Si Kuya Will has been serving the country, yung mga mahihirap nating kababayan for the past 20 years, ako for the past 15 years. Wala naman kayo ibang ginawa kundi pagtulong at kabutihan eh. Kung, di ba? At ang mga tao na mamimili, kung gusto nila kami magsilbi at magawa yon in a much grander scale.